Ready na. So ayun, after uh, two nights tayo dito sa hotel. Ngayon, mangyayari ngayon is mag-aano na tayo, mag tatrabaho na tayo. Punta na tayo uli sa barko. Ma, ah, sa ano na sila, nasa nag-aano na sila ngayon, nag papunta na ng puerto. So yun, ang ganda ng ano dito, ang ganda ng napuntahan naming hotel. Dito kami sa Oman. Tapos ah, ang ganda na napuntahan namin ano, hotel. So, ayun, um, another ano na naman to, another uh, journey na naman sa ano natin to, sa pagtatrabaho, sa paglalayag. So six months na naman to. Six months na naman to sa ating uh, paglalayag. After ng naka four months tayo, four months, yeah. Four months and uh, uh, four months and ten days ang ating naging bakasyon. So hindi na mabigat ano, kasi karaniwan ang nagiging bakasyon ko lang is uh, two months, two months and two weeks. So ngayon medyo matagal. Uh, humingi kasi talaga ako ng ano, humingi kasi talaga ako ng medyo mahaba na bakasyon. Kasi yung nakaraan na barko medyo nakakapagod. So ito man, itong, itong sasakyan kong barko ngayon, ito rin yung sinakyan ko nung nakaraan. So medyo nakakapagod at busy barko yan. Pero di bale okay lang no. Okay lang naman. At uh, nandyan ang pera, may project kasi kami. Kaya busy yung barko. Uh, doon sa ibang fleet naman nila, sa ibang barko naman nila, uh, standby, tapos wala masyadong project, wala masyadong repair. Kaya kumbaga parang ito lang yung, parang dalawa lang yung ano nila, yung barko nila na medyo busy. Pero mas pina, mas busy talaga to, itong barko ko na sasakyan. So ayun, um, wala naman, nag-share lang ako ng ating uh, ano, journey talaga. Ang hirap lang kasi tal ang ano, ang mahirap lang kasi talaga ngayon is yung yung uh, hindi na ako masyado makapag-upload ng mga ng mga ano ngayon, ng mga ginagawa natin dati. So ang tagal, may two months ago, three months ago bago tayo makapag-upload uli ng bagong video. Tsaka wala na tayo, medyo wala na tayo ma- ma-review ngayon dahil gawa ng mas inubos ko na lang muna yung panahon ko para sa pamilya ko. Kaya kung minsan pa udlot-udlot lang yung ating pa, hindi siya ano, hindi siya araw-araw, hindi rin weekly yung pag-upload natin ng mga videos. So ngayon ang Ang mga marami rin ako, no? Marami ako nabiling mga, marami ako nabiling mga, marami ako nabiling mga, mga gamit na po pwede kong i-review sa inyo, uh, later kung sakaling makapag ano na ng pagkakataon para makapag-upload ng ano ng ng mga videos. Kaya lang yung videos na yung yung uh, internet namin sa barko limited lang eh. Limited lang yung mga internet namin diyan, kaya ewan ko kung makapag-upload pa ako. Siguro makakapag-upload ako kahit maigsi lang. Um, baka sakali. Tapos uh, meron tayong mga, so ngayon yung update natin sa mga gamit natin sa bahay na pinagbibili. Um, okay pa naman hanggang ngayon, buo pa yung mga binili nating solar, ano. Yung ibang solar na nabili natin nung huli, yan, uh, hindi ko na masyadong nakuhanan ng video. Dalawang piraso yata yun. O, dalawang piraso yung nabili ko. Tapos doon namin pinwesto sa tindahan. So, yun. Ano naman, sa lahat naman ng binili namin ngayon na sa binili, binili namin noon-noon pa na mga solar hanggang sa ngayon, hindi pa rin siya ano, hindi pa rin siya nasisira, buo pa. So, ganun pa rin, ganun pa rin ang performance niya talaga. So, matagal talaga, iba talaga yung ganung klase ng ano, no. Yung ibang ganun talaga yung kla, ibang klase yung mga ganung brand ng ano, ng brand ng ng solar. Solar floodlight. So, ang ganda niya. Ang ganda talaga, ang ganda talaga niya. Kaya nga ano, ang balak ko namin pag-uwi, yung kwarto naman namin lalagyan din namin ng solar. Tapos yung yung ano, yung kwartong isa namin na na lagi kong charging station na ginagawa, parang gusto ko din lagyan ng ilaw yun para ng solar, para talaga naka full solar na talaga yun sa bahay pag lalo na pag blackout. So maliwanag talaga siya. So yun lamang po, uh, wala naman masyadong special dito sa video na to. So nag-share lang naman ako. Um, pasensya na po kung hindi ako nakakapag-upload ng ng madalas para mag-review ng mga gamit. Pero ganun pa man po, eh, ganun, uh, basta po nandyan lang po sa mga videos ko yung link ng, ng mga solar. Ganun pa rin po. Hindi pa rin po talaga nagbabago. Yung pa rin ang binibilan natin ng sor-, ng solar uh, floodlight. At hindi po talaga yun basta-basta natin babaguhin, lalo na kung marami na tayo nabili doon. At yung quality naman niya ay maayos. Kaya po, um, Buti nga po, ah, nakatagpo tayo ng legit na bilihan ng solar na ganun. Mahirap po ngayon kasi bumili ng mga solar. Marami pong mga peke. Yung iba, yung iba po buy one take one. Kaso yun nga lang po, marami pong mga review na, na mura po siya pero ang problema madali pong masira. So hindi katulad ng mga nasa link natin at hindi katulad ng mga talagang pinaglalagay natin. Bahay doon sa probinsya ng mother ko, tapos doon sa, sa probinsya ng misis ko, talagang nandun ang mga mararami naming mga solar na nailagay. Kaya naman hanggang ngayon buo pa rin. So hindi tayo lilipat ng brand basta-basta, lalo na kung matibay naman. At saka hanggang ngayon buo pa. So yun lamang po muna. Tapos eh sa mga susunod na linggo o susunod na araw, i-update ko po kayo ulit. Mag-update lang po ako dito ng mga gamit natin na nabili. Uh, meron po tayong mga nabiling gamit na i-share ko ng mga legit at mga matitibay po. Uh, sakali na titingnan ko kung magkakaroon tayo ng mga pagkakataon para umano talaga, uh, makapag-review tayo ng mga legit na gamit. Yun lamang po. Salamat po. Ingat.